Napakapalad natin na ang daigdig ay matatagpuan malapit sa isang matatag na bituin at may mga kinakailangang kondisyon na nagbibigay daan sa mga tao na mamuhay ng komportable rito. Pero ganun ba talaga kasama sa ibang mga planeta? Paano kung may buhay din hindi lang sa daigdig? Meron bang mga lugar na mas angkop para sa pag-iral? Halimbawa, kamakailan ay natuklasang may bakas ng buhay sa Enceladus, buwan ng Saturn. Natuklasan ng mga siyentipiko ang methane sa mga geyser nito na posibleng patunay ng buhay sa Enceladus. O baka naman, ito ay simpleng G E A o mga thermochemical na proseso. Pero sa mga geyser ng Enceladus, napakaraming methane na hindi kayang ipaliwanag ng hindi biological na pinagmulan ang ganoong karaming dami. Nagsagawa ang mga siyentipiko ng serye ng mga pag-aaral, ngunit hindi pa rin nila maipaliwanag kung saan nanggagaling ang napakaraming methane sa mga geyser ng buwan ng Saturn na patuloy pang nadaragdagan at nawawala papuntang kalawakan. Mas magiging malinaw kung ipalagay nating may mikrobyong tulad ng sa hydrothermal na bukal sa daigdig doon. Ayon sa mga siyentipiko, sa Enceladus ay nabubuo ang sapat na hydrogen para sa ganoong mikrobyo at nananatili ang komportableng temperatura para sa kanila. Kaya, may buhay nga ba sa Enceladus? Wala pang makapagsasabi ng may isandaang porsyentong katiyakan tungkol dito. Sinasabi na kailangan ng mga komplikadong deep sea mission na inaasahang magaganap sa susunod na ilang dekada. Di ba katulad na kwento na nangyari sa Venus? Sa ulap ng planetang ito, natagpuan ang phosphine gas na karaniwang gawa lang sa industriya o ng mikrobyong nabubuhay ng walang oxygen. Nang makita ng mga siyentipiko ang unang palatandaan ng phosphine sa spectrum ng Venus, labis silang nagulat at halos hindi makapaniwala sa kanilang swerte. Paano maipapaliwanag ang presensya ng gas na ito? May hinala na maaaring galing sa hindi biolohikal na proseso ang phosphine sa atmosfera, pero lumabas na kaya lang ng mga ito gumawa ng hanggang isang ikasampung libo ng dami ng phosphine na nakita ng mga teleskopyo. Ang phosphine o hydride ng posporo ay isang walang kulay at bihirang lason na gas sa kalikasan. Karaniwan, ito ay lumalabas sa panahon ng kemikal na reaksyon sa paggawa kapag may kidlat o dahil sa aktibidad ng bulkan. Pero hindi sa ganun kalalaking dami gaya ng natuklasan sa Venus. Paano nga ba ito napunta ron? Malamang bunga ito ng aktibidad ng mga bakterya na nabubuhay sa kapaligirang walang oxygen. Pinaniniwalaan ito ng mga astronomo pero hindi nila inaalis ang posibilidad na may hindi sila nakita. At maaaring may iba pang paliwanag kung saan nagmula ang napakaraming phosphine sa Venus. Kasabay nito, kumbinsido si Nathan Eismont, isang siyentipikong kawani ng Institute of Space Research ng Russian Academy of Sciences, na sa Venus ang may pinakamalaking posibilidad na makahanap ng buhay. Para sa layuning ito, naaprubahan na ang proyektong Venera D.
Pero bakit nga ba sa Venus nakatuon ang ganito kalalaking pag-asa? Ayon kay Eismont, ito ay dahil magkahawig ang daigdig at Venus, magkapareho sila ng masa at sukat. Pero magtatagumpay kaya ang paghahanap ng buhay sa Venus? Malamang hindi. Kasi kahit sa atmosfera kung saan natuklasan ang phosphine, sobrang tuyo at asido ang hangin, halos walang tubig. Bukod pa rito, ang Venus ay halos isa't kalahating beses na mas malapit sa araw kaysa sa ating planeta at ang ibabaw nito ay sobrang init para magkaroon ng anumang uri ng buhay. Ang karaniwang temperatura doon ay mga apat na raan at animnapu't anim na degree Celsius at sa ganitong kondisyon natutunaw pati ang tingga. Ibig sabihin, kung pupunta ang mga kosmonauta sa Venus, una silang matutunaw sa sulfuric acid at pagkatapos ay malalason ng phosphine. Kung may mga nilalang doon, matagal pa bago natin sila makilala. Tiwala ang mga siyentipiko na noong una mas banayad ang klima ng Venus at natakpan ito ng mga karagatan na posibleng pinagmulan ng buhay. Dahil sa matinding greenhouse effect, natuyo ang mga karagatan at posibleng mikroorganismo na lang ang nabubuhay doon. Paano naman ang ibang mga planeta? Baka may lugar na mas angkop ang mga kondisyon para sa buhay. Noong dalawang libo at dalawampu na diskubre ng mga siyentipikong Briton na mas mahalumigmig ang atmosfera ng Jupiter kaysa Venus. Siyempre, ang matitinding kondisyon sa ibabaw ng planeta ay hindi nagbibigay ng pagkakataon para mabuhay kahit ang pinakamatibay na anyo ng buhay doon. Pero dahil sa mga bagong tuklas ng mga siyentipiko, nananatiling bukas ang tanong kung posible nga bang may buhay sa planetang ito. Ang totoo niyan, natagpuan sa mga ulap ng Jupiter ang sulfur dioxide kung saan ang mga patak nito ay naglalaman ng sapat na dami ng tubig. Kung ipagpapalagay na may mga sustansya doon, posible talagang may mikrobyong buhay sa mga ulap ng Jupiter at baka hindi lang mikrobyo ang nandoon. Sa pinakamababa sa buwan ng Jupiter na si Europa. May hinala na sa ilalim ng makapal na yelo ng buwang ito ay maaaring may buhay na hindi galing sa mundo. Batay sa datos ng teleskopyo at spacecraft, posibleng may tinatagong global na karagatan si Europa na hindi nagyeyelo dahil sa solar system. Sino kaya ang maaaring nakatira doon bukod sa mga mikrobyo? Si Monica Grady, rektor ng Unibersidad ng Liverpool, ay naniniwala na mas maunlad ang buhay sa Europa kaysa sa Mars. Dahil sa mainit na karagatang nasa ilalim ng yelo, mas maginhawa ang pamumuhay sa buwan ng Jupiter at mas mataas ang tsansa ng kaligtasan. Bukod pa rito, may mga organikong sangkap na umaakyat mula sa kailaliman ng buwan na maaaring kainin. Kung totoo nga ito, posible talagang makatagpo ang mga magiging kolonisador ng mas mataas na anyo ng buhay kaysa sa inaakala noon. May opinyon na ang katalinuhan ng ilang mga nilalang sa Europa ay maaaring tumumbas halimbawa sa antas ng pusit o pugita. Paano kung may sirena o taong amphibian sa karagatan ng Europa na hindi natin alam?
Kumakain sila ng mga hayop doon at nakatira sa mga bahay sa ilalim ng dagat. Wala pang sagot sa mga tanong na ito pero naniniwala ang mga espesyalista na malabong magkaroon ng mga anyo ng buhay na katulad ng tao sa paligid ng Jupiter. Ang dahilan dito ay ang kawalan ng liwanag sa kailaliman ng karagatan at ang matinding presyon ng makapal na yelo. Sa loob ng duwendeng planeta na si Ceria may tunay ding dagat na umaalon. Napagpasyahan ng mga siyentipiko ang opinyong ito matapos pag-aralan ang pagbuga ng kryobulkan na Qatar sa Ceria. Ang mga kryobulkan ay kakaibang bulkan sa mga planeta at iba pang katawan sa kalawakan na may napakababang temperatura. Sa halip na mainit na lava, naglalabas sila ng tubig, amonya at metano. Sabi ng siyentipiko, ang kryobulkan ay senyales ng tubig sa loob ng planetang Ceria. Natagpuan din sa ibabaw ng planeta ang sodium carbonate deposits. Ayon kay Paul Schenk ng Lunar at Planetary Institute, ang pagkakatulad ng ilang proseso sa Mars, Earth at Ceria ay maaaring magpahiwatig ng kanais-nais na kondisyon para sa pag-usbong ng mikroorganismo. Sa tingin niya, imposibleng walang buhay sa mga planetang maraming tubig gaya ng Mars at Earth. Pagkatapos pag-aralan ng kartograpiya ng planetang Unano, natuklasan ni Paul Schenk ang magkatulad na deposito sa paligid ng bunganga ng Akator. May ilang karaniwang elemento sa universo: hydrogen, carbon, oxygen, nitrogen, silicon at bakal. Mahalaga ang mga ito sa pag-iral ng organikong buhay. Particular, kailangan ng tao ng tubig na maaaring inumin, hangin na maaaring hingahin, at isang planeta na maaaring lakaran ng ibabaw. Kung ang lahat ng mga sangkap na ito ay nagawang magsama-sama minsan sa daigdig at simulan ang mga prosesong kailangan para sa pag-unlad ng matalinong buhay, bakit hindi ito maaaring mangyari sa iba? Gayon din sa isa sa daan-daang bilyong exoplanet na umiiral lamang sa ating kalawakan. Ayon sa estadistika, malamang hindi lang sa daigdig nagsimula ang buhay. Ang tanong ay kung matutuklasan natin ito at kung ano ang susunod na gagawin pagkatapos. Sa nakalipas na tatlumpung taon, nakadiskubre ang mga astronomo ng mahigit apat na libong exoplanet, mga planetang nasa labas ng solar system. Karamihan sa mga ito ay umiikot sa kanilang sariling mga bituin. Marami sa mga natuklasang exoplanet ay may parehong mga elemento tulad ng mga planeta sa solar system. Mayroon lamang kaunting pagkakaiba. Sa iba, tubig at yelo ang marami, sa iba, bakal at carbon. Wala pang natutuklasang planetang kahawig ng daigdig o ng iba sa solar system. Gayunpaman, may mga tinatawag ding mga planetang kahawig ng daigdig. Halimbawa, ang TRAPPIST one D ay ikatlong planeta mula sa kanyang bituin tulad ng daigdig at maaaring magkatulad ang lupa nito sa ating planeta. Gayun din, ang bagay na ito ay nasa habitable zone ng rehiyon kung saan sapat ang init ng bituin para magkaroon ng likidong tubig sa ibabaw. Ngayon, tingnan naman natin ang TRAPPIST one na may bigat na animnapung porsyento ng ating daigdig. Mapapansin na dito, ang isang taon ay anim at isang ikasampung araw lang.
Nakakatuwang katotohanan, mas mataas ng ilang ulit ang densidad ng planetang ito kaysa sa daigdig. Ang dahilan nito ay ang mas siksik na bakal na core na maaring dahilan kung bakit mas manipis ang atmosfera ng planeta. Ibig sabihin, ang pagkakaroon ng mga karagatan sa planetang ito ay nagiging kaduda-duda. Gayunpaman, ang TRAPPIST isa ang pinakamalapit sa ating daigdig sa laki at enerhiyang natatanggap mula sa lokal na bituin. Maaari bang magkaroon ng matalinong buhay dito? Sa ngayon, kulang pa tayo sa kakayahang mag-compute para mas detalyang mapag-aralan ang mga planetang ito. Ayon kay astropisiko ng Geneva Observatory na si Andre Meder, mas malamang na makahanap tayo ng bakterya kaysa matalinong sibilisasyon o Star Wars kapag naghahanap ng buhay sa kalawakan. Para mabuo ang ganitong uri ng sibilisasyon, kailangan ng panahon at matatag na mga pangunahing pisikal na kondisyon. May ganitong pribilehiyo ang daigdig at higit pa roon. Halimbawa, ang buwan ang dahilan ng magandang klima natin. At ang higanting gas na si Jupiter ay humihila ng halos lahat ng mga asteroid na pumapasok sa solar system. Kung wala si Jupiter, mas madalas sanang nagkakaroon ng sakuna ang daigdig, gaya ng pagkalipol ng mga dinosaur animnapu't lima milyong taon na ang nakaraan. Sa ngayon, pinapakita ng mga katotohanan na kung may nilalang man sa labas ng daigdig sa solar system, sila ay mga isang selula lang. O baka naman nagkasali silang tayo ng mga matatalinong nilalang sa oras at espasyo? Kahit nasaan ka ngayon, sa mainit na Aprika, arkipelago ng Hilagang Karagatang Arktiko o mahiwagang Himalayas. Ituon mo ang paningin sa langit, pinapalamutian ito ng kwintas ng trilyong bituin, ngunit may isang tuldok doon na walang kinalaman sa ilaw at di mo ito makikita gamit lang ang mata. Ito ay isang bagay na gawa ng tao, ang tanging artificial na aparato na pinakamalayo na mula sa daigdig. Ang tinutukoy dito ay ang Amerikanong spacecraft na si Odin na inilunsad noong isang libo siyam na raan at pitumpu't pito. Akala mo ba matagal na siyang tumigil sa pagpapadala ng signal? Nagkakamali ka. Patuloy pa ring nagpapadala ng signal ang aparato sa daigdig at minsan nalilito nito ang mga astronomo sa mundo. Halimbawa, kamakailan ay nakarinig ako ng tuloy-tuloy na ugong na di alam ang pinagmulan. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Nalilito pa ang mga astropisiko ngayon anong mga problema ang nilalayong lutasin ng Voyager isa at nasaan na ito ngayon? Ang pangunahing misyon ng sasakyan ay ang pag-aaral sa mga higanting planeta na Jupiter at Saturn.
Dapat ding banggitin na mahusay na natupad ni Voyager isa ang kanyang layunin. Nagbigay siya sa mundo ng detalyadong larawan ng malalaking katawan sa kalawakan na gawa sa kumukulong gas at ng kanilang mga batong buwan. Pero ito ay unang yugto pa lamang. Ang pinakamahirap ay naghihintay pa sa probe sa unahan at kamakailan lang siya nagsimulang gampanan ang napakahalagang misyon na ito. Kay isa ay ipinagkatiwala ang napakalaking responsibilidad na pag-aralan ang Kuiper Belt at ang mga hangganan ng heliosphere. Pero paano mo i-interpret ang mga nakuhang datos kung wala pang sino man ang nakarating sa ganoong kalalayong bahagi ng kalawakan mula sa daigdig? Sa isang banda, ito ay parang paglalakbay na may kulang na gabay kung saan karamihan ng impormasyon ay sadyang wala. Doon mismo, milyon-milyong milya ang layo sa ating planeta, nadiskubre ko ang tuloy-tuloy na ugong na hindi tiyak ang pinagmulan na posibleng galing sa pagitan ng mga bituin. Sa apat na pung taon ng paglalakbay, nakatanggap ang aparato ng iba't ibang mga signal, ngunit ngayon lang ito nangyari. At kung isa sa alang-alang na si Isa ay parang nangangapa sa dilim sa pagsasaliksik ng mga lokasyon na balang araw ay mararating ng buong solar system kasama ang ating araw, nagiging mas mahalaga ang mga impormasyong nakuha. Nais mo bang malaman ang higit pa tungkol sa paksa ng pananaliksik ni Isa? Ang ating pamayanang planetaryo na pinangungunahan ng ina na bituin ay matatagpuan sa isang malaking bula na tinatawag na heliosfera. Sa ilalim ng proteksyon ng hindi nakikitang balot na ito, naroroon ang lahat ng planeta ng solar system kasama ang Kuiper Belt. Matibay nitong inihihiwalay ang mga nabanggit na bagay mula sa agresibong interstellar na kapaligiran. Ano nga ba ang heliosfera at ano ang mga katangian ng mga kondisyon nito? Ito ay isang napakalaking lugar kung saan ang plasma ng solar wind ay gumagalaw sa sobrang bilis na lampas sa tunog. Sa hangganan ng interstellar na espasyo, nagkakaroon ng banggaan ang solar wind at ang plasma magnetic field ng bukas na kalawakan. Kung ipapaliwanag sa simpleng salita, ang solar wind ay bumibilis ng husto, umiikot na parang spiral, tapos biglang bumabagal kapag tumama sa isang di nakikitang harang at unti-unting naghahalo sa mga particle ng kalawakan. Kasalukuyan siyang naroroon mismo sa horizon ng mga nabanggit na pangyayari. Doon mismo nahuli ng aparato ang mahiwagang signal. Gaano kahirap ang naging paglalakbay ng kosmikong aparato bago ito nakarating sa gilid ng solar system? Saan naglakbay ang probe at ano-ano na ang mga yugto na nalampasan nito? Noong dalawang libo't apat na taon, isa tumawid sa hangganan ng shockwave, isang bahagi ng heliosphere kung saan ang solar wind ay nagsisimulang bumagal ng husto bilang paghahanda sa pakikipagtagpo sa interstellar na material.
Paano ito natuklasan ng mga siyentipiko? Siyempre, ang mga conclusion ay batay sa mga datos mula sa mga kagamitan ng space probe. Oo, gaya ng nabanggit, kahit apatnapu't tatlong taon na, nagpapadala pa rin ito ng signal kahit may mga sensor na hindi na gumagana ng maayos.
Gayunpaman, magpatuloy tayo.
Sa labas ng shockwave ay naroon ang heliopause kung saan tuluyang humuhupa ang solar wind at naghahalo sa materya ng malalim na kalawakan. Ang estruktura ay kilala ng mga astronomo sa hindi direktang paraan dahil maliban kay Voyager isa, wala pang nilalang mula daigdig ang nakaabot sa ganoong kalayong bahagi ng universo. Mas mahalaga para sa atin ang kanyang mensahe. Halimbawa, may isang hinuha na sa pagitan ng hangganan ng sistemang solar na tinatawag na pangunahing shockwave at ng sumunod na heliosfera ay may tinatawag na pader ng hydrogen na puno ng mainit na gas. Baka ito ang ugong na ipinarating niya sa atin? Ang signal ay binubuo ng mga panginginig sa isang particular na frequency band at maaaring magsilbing patunay ng teoryang ito. Sa kasamaang palad, hindi na natin masukat ang presyon at densidad ng plasma, pati na rin ang temperatura nito dahil tumigil na sa paggana ang instrumento sa isa noong isang libo siyam na raan at walumpu't tatlong taon matapos ang paglulunsad, pero aktibo pa rin ang ibang mga instrumento. Doon umaasa ang mga siyentipiko. Patuloy na masigasig nagpadadala ng impormasyon sa atin ang Plasma Wave Instrument at Cosmic Ray Detector. Dahil sa huli, nagawa nating maitala ang pagtaas ng antas ng cosmic rays at mga high-energy electrons. Noong papalapit si Isa, ang hangganan ng heliosphere ay nalampasan noong Agosto dalawampu't lima, dalawang libo at labindalawa. Sabi ng mga siyentipiko, magpapadala pa ng signal ang aparato hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Ang supply ng kuryente ng probe ay nanggagaling sa mga radioisotope generator na gumagamit ng plutonium dalawang daan at tatlumpu't walo. Sa kasalukuyan, ang kanilang lakas ay nabawasan na ng kalahati. Ngunit balikan natin muli ang misteryosong G U na naitala ng mga kagamitan. Anong iba pang hypothesis ang tinatanggap ng mga siyentipiko para ipaliwanag ang kakaibang phenomenon na ito? Ang totoo, ang mga ganitong uri ng panginginig ay nagdudulot din ng mga plasma wave na may iba't ibang pinagmulan. Halimbawa, maaari itong matrigger ng malalaking pagsabog sa araw. Ilan sa mga astronomo ay nagmumungkahi na ang espasyo sa hangganan ng solar system at ng bukas na kalawakan ay may estruktura na kahawig ng bula. Nangyayari ito dahil ang maliliit na bagay sa kalawakan ay bumubuo ng maliliit na bilog sa paligid nila, parang mga magnetic na bula. Posibleng ito rin ang nagdudulot ng kakaibang mga panginginig na natutukoy sa Sa totoo lang, ang tunog ng signal ay parang malayong kampana na minsan ay napuputol ng kakaibang tunog na tila may tumatama rito. Nagkakaroon ng kakaibang impression na parang may nakasakay sa ibabaw ng cosmic probe at pinapalo ito sa katawan. Umalis na ba talaga ang aparatong gawa sa lupa sa hangganan ng solar system? Hindi pa ni kaunti. Sabi ng National Aeronautics and Space Administration, mangyayari ito mga tatlong libo na libo taon mula ngayon. Sa ngayon, dumadaan ang probe sa kakaibang mga bilog ng impyerno ng Sansinukob, ngunit hindi tulad ng kasama ni Dante sa banal na komedya, ang aparatong ito ay ganap na nag-iisa at walang kahit anong kasama. Ang mga hangganan ng sistemang solar ay umaabot ng mas malayo pa sa Kuiper Belt at maging sa heliosphere. Aabutin pa ng tatlong siglo bago tuluyang lumubog si Isa sa Oort Cloud kung ito'y tunay ngang umiiral at hindi lang imahinasyon ng mga siyentipiko dahil wala pa talagang nakakakita sa formasyong ito. Pinaniniwalaang galing sa ulap ang mga kometang paminsan-minsan ay dumadaan sa sistemang solar. Ano ang susunod na mangyayari? Pag-alis ni Voyager Isa sa hangganan ng Titanikong Tor, aasahang maglalakbay na ito nang walang hanggan sa daang gatas at malamang hindi na natin malalaman ang kanyang kapalaran. Maliban kung mapunta sa mga dayuhang sibilisasyon ang gintong plaka na may tunog at impormasyon mula sa mundo. Sa kasamaang palad, ang makabagong astronomiya ay minsang parang paghuhula gamit ang kape kahit na malayo na ang inunlad ng agham tungkol sa mga bituin mula noong mga nakaraang siglo. Mahirap hulaan kung ano pa ang matutuklasan ni Isa sa liblib ng sistemang solar. Pinakamahalaga, paano natin lulutasin ang mga senyas na ito? Sa kasalukuyan, ang aparato ay nasa dalawampung bilyong kilometro mula sa daigdig at bumibiyahe sa bilis na animnapung libong kilometro bawat oras. Mahalaga ang kanyang pananaliksik sa agham dahil natutulungan tayong maunawaan ang hiwaga at malaman ang bumubuo at kilos ng nasa pagitan ng mga bituin sa natural nitong kapaligiran. Makakatulong din ito maiwasan ang dating mga pagkakamali sa paggawa ng mas mabilis at maaasahang bagong probe. Sa ngayon, literal na parang may umaalingawngaw sa tainga ni Sonda Isa. Magpasalamat tayo sa komportableng buhay at sa abot kamay na kaalaman tungkol sa kalawakan kahit nasa sofa lang. Ang ating magandang planeta ay hindi nag-iisa sa universo, alam mo naman yan, hindi ba? Ang mga bagay sa kalangitan tulad ng mga tao ay magkakaiba sa ugali, itsura at laki. Pamilyar ka ba sa kasabihang lahat ay nakikilala sa paghahambing? Sakto ang kasabihang ito sa mga planeta. Halimbawa, ang isang bagay na mukhang napakalaki sa atin ay maaaring magmukhang maliit kapag inihambing sa mas malaking bagay sa kalangitan. Ang dwarf planet ay nagmumukhang dambuhala kumpara sa mas maliliit nitong kapatid.
Ang pangalawang halimbawa ay akmang-akma kay Kwavor, isang bagay sa kalangitan na matatagpuan sa Kuiper Belt at kabilang sa mga trans-Neptunian na bagay. Isang maliit na tuldok na malayo sa daigdig ang napansin sa kalangitan nina Ched Trujillo at Mike Brown noong tag-init ng dalawang libo't dalawa. Ngunit kalaunan, natuklasan din ito sa mga astronomical na archive na may petsang isang libo siyam na raan at limampu't apat na taon. Pitong buwan ng masusing pagmamasid ang nauna bago ang siyentipikong sensasyon. Inanunsyo ang balita noong Oktubre pito sa pagpupulong ng Amerikanong Astronomical Society. Kahanga-hanga ang bagay na ito dahil si Kwavor ay agad nakakagulat kapag narinig ang kanyang pangalan. Saan nga ba nagmula ang kakaibang pangalan na ito? Natuklasan ang maliit na planetang ito gamit ang teleskopyo ng pribadong obserbatoryo sa tuktok ng bundok Palomar, San Diego County, California. Dati, sa mga lugar na ito ay naninirahan ang katutubong tribong Indian na Gabrielino o Tongva. Isa sa mga pangalan ng kanilang pinakamataas na Diyos ay tunog na Kwavor. Ganito nila tinawag ang mahiwagang nilalang noong umabot ito sa mga bituin, ibig sabihin sa pinakamataas na antas ng kaliwanagan. Madalas mali ang pagdiin sa huling pantig kapag binibigkas ang pangalang ito. Bukod pa rito, sa ganitong anyo, ito ay kahawig ng salitang quasar kahit na ang trans-Neptunian na bagay ay walang kaugnayan sa mga core ng aktibong galaxy. Ano pa kaya ang kayang ipagulat ng malayo at misteryosong Kwavor? Ayon sa mga astronomo, ito ay isang napakadilim at bughaw itim na mundo. Ang katawang celestial ay may diametrong isa libong isang daang kilometro kalahati ng lapad ng Pluto. Bukod pa rito, sa proseso ng pananaliksik, ilang beses na bago ang bilang at ito ay naging mas maliit. Noong ito ay natuklasan, ito ang pinakamalaking bagay sa Kuiper Belt. Hanggang ngayon, kasama pa rin ito sa top sampu kasama sina Erida at Sedna. Kung ikukumpara si Kwavor sa mga sikat na celestial na katawan, kasing laki siya ng buwan ng Pluto na Charon. Ang sukat ng daigdig ay ikasampu ng diametro nito at katlo ng sukat ng buwan. Noong dalawang libo at labing-anim, nakuha si Kwavor ng mga kamera ng Bagong Horizon habang lumilipad ito ng mahigit dalawang bilyong kilometro mula sa katawang celestial. Sa masalimuot na kalkulasyon, natuklasang ang bagay na ito ay may bilog na orbitang parang planeta at nasa isa't kalahating bilyong kilometro mula kay Pluton. Ang mundong ito ay binubuo ng yelong tubig at mga tipak ng bato, at ang mga karaniwang gas na alam natin tulad ng metano, metanol at carbon ay nagiging mga yelong burol dito. Ilang beses nang pinag-aaralan ng mga siyentipiko na posibleng may manipis at mahina ang atmosfera ng Kwavor na binubuo ng metano, carbon monoxide at nitrogen at may mababang presyon. Para maramdaman mo ang amoy nito, pumasok ka sa traffic at pumwesto sa likod ng lumang truck. Kalaunan, muling pinag-isipan ng mga astropisiko ang kanilang opinyon at nagpasya na ang atmosfera ng planetoid, kung meron man, ay maaaring binubuo lamang ng metano.
Kung hindi, dapat bumaba ang liwanag ng bituin habang dumadaan si Kwavor sa harap nito. Ngunit wala namang nangyaring ganon. Kaya naman, sa mga posibleng gas, metano na lang ang natira. Hindi ito sigurado. Dahil sa masigasig na pagsasaliksik ng mga astronomo at gamit ng Keck Observatory, natuklasan ang isang kawili-wiling katangian ni Kwavor. Noong dalawang libo't apat natuklasan dito ang amorphous na yelo na nabubuo sa minus isang daan at anim na pung degrees C. Bakit ka pa magugulat, itatanong mo? Ang trans-Neptunian na bagay ay malayo sa mga pinagmumulan ng init at liwanag, kaya naman natural lang na sobrang lamig doon. Pero ang kakaiba ay ito. Sa mismong sandaling ito, mas matindi pa ang lamig sa ibabaw ng planeta, minus dalawang daan at dalawampung degree. Kaya ang tanong, ano kaya ang nagpainit sa planeta ng animnapung degree na naging dahilan ng paglitaw ng kakaibang amorphous na yelo? May ilang hypothesis tulad ng malalakas na pag-atake ng meteorite at mga reaktibong proseso sa core ng celestial body na nagdudulot ng cryovolcanism. Pero ang totoo, malamang ay matagal pa bago natin malaman. Saang kategorya ng mga bagay sa kalawakan kabilang si Kwavor? Isa ba itong planeta o hindi? Opisyal, kabilang ito sa mga klasikong trans-Neptunian na bagay. At may ilang siyentipiko na naniniwala na ang mas aktibong paghahanap ay makakatulong na makadiskubre ng mas malalaking planetoid sa Kuiper Belt. Ayon sa ilang astronomo, ang tinutukoy ay isang duwendeng planeta. May buwan si Kwavor na tinatawag na Voivod, ipinangalan sa anak ng Diyos ng mga katutubong Amerikano. Natuklasan si Voivod apat na taon pagkatapos matuklasan si Kwavor. Ang pinakabagong impormasyon ay nasa circular ng International Astronomical Union. Ang buwan ay umiikot malapit sa trans-Neptunian na bagay na labing apat na libo at limang daang kilometro lang ang layo. Ang diametro ng Voivod ay hindi lalampas sa walumpu kilometro at ang isang taon dito ay labindalawang oras lang. Paano nagkaroon ng buwan ng ganitong kaliit na bagay? Sigurado ang mga astronomo na ito'y dahil sa sinaunang banggaan sa isang dambuhalang katawan. Balikan natin si Kwavor, gaano siya kalayo sa daigdig? Ang bagay ay nasa layong mga apatnapu't dalawang astronomical units o humigit kumulang anim na bilyong kilometro na mas malayo pa kaysa Neptune at Pluto. Umaabot ng limang oras ang sikat ng araw kay Kwavor. Gamit ang maalamat na space shuttle na paulit-ulit inilunsad mula sa Kennedy Space Center, aabutin ng isang kapat na siglo bago marating ang bagay na iyon. Sa madaling salita, malayo-layo ang biyahe. Kung ikukumpara sa malayong Pluto, ang isang taon sa kalangitang ito ay kahanga-hanga sa tagal. Ito ay katumbas ng dalawang daan at walumput limang taon sa Earth o halos tatlong siglo natin. Dito ang isang araw ay nasa apat na raang oras ang haba. Gayunpaman, maaaring ituring si Kwavor na dwarf planet, ngunit pinagdedesisyunan pa ito ng mga siyentipiko. Tawagin na lang natin siya bilang pinakamalamang na kandidato para sa bakanteng posisyong ito.
Dahil kay Kwavor na unang natuklasan, nadiskubre rin ang iba pang may kaparehong katangian at mas malalaki pa. Ngunit itong katawan sa kalawakan na pinangalanan ayon sa isang mitolohikal na Diyos ang siyang nagpasimula ng prosesong ito at nagtulak sa mga siyentipiko na pag-isipang alisin si Pluton mula sa hanay ng mga tradisyonal na planeta ng sistemang solar. Balikan natin ang mga pamantayan kung paano natutukoy ang isang dwarf planet at tayo na mismo ang magpasya kung maaaring isama si Kwavor sa kategoryang ito. Una, dapat umiikot ang bagay sa isang bituin na natutugunan. Pangalawa, hindi dapat buwan ng planeta ang katawan. At pasok din ito. Pangatlo, ang bagay ay kailangang mapanatili ang hugis na bilog at magkaroon ng balanse sa grabidad. Natugunan din ni Kwavor ang ikatlong pamantayan. Bukod dito, ang duwendeng planeta ay hindi kayang linisin ang kanyang orbit mula sa ibang bagay, na isa rin sa mga natatangi nitong katangian. Perpektong natutugunan ni Ceres, Pluton, Haumea, Erida at Makemake ang mga nabanggit na pamantayan. Kaya opisyal silang isinama sa katalogo ng pandaigdigang samahan ng mga astronomo. Pero pagdating kay Kwavor, tila hindi nagmamadali ang mga siyentipiko. Bukod sa kanya, nasa listahan din ng kandidato para sa kagalang-galang na pwesto ng mga duwendeng planeta sina Orc, Salacia, Varda, Varuna, Ixion, Gungun at mahigit apat na pung iba pa. Maaaring natagalan si Kwavor sa hindi tiyak na katayuan dahil kulang pa siya sa pag-aaral at di sigurado ang mga astronomo sa datos. Sa kasamaang palad, hindi bibisitahin ng probe na bagong horizon ang magiging duwendeng planeta dahil masyado itong malayo sa landas ng paglipad ng sasakyang pangkalawakan. Kaya't ang natitira na lang ay umasa na sa hinaharap ay magkakaroon ng mga misyon na makakatulong magbigay linaw sa misteryong bumabalot sa trans-Neptunian na bagay na ito. Isulat ninyo sa amin kung anong estado ang gusto ninyong makita kay Kwavor at ibahagi rin ang mga paraan kung paano makakarating doon. Inaabangan namin ang inyong subscription at pag-share. Maglakbay tayo sa universo ng magkasama.